Hello guys, diba?
May Ferrari oh.
Ferrari.
So guys, hanap kami ng makakainan dinner. So, medyo traffic na sa part na to. Kaya, bumaba na kami ng taxi at naglakad na lang para hanapin yon. So, at the same time, titingnan ko anong mabibili. So, yun lang. Ay, may perya-perya. Meron perya-perya. Ito mahal siya sabi ko, oh.
Kaya nga.
Mamaya. How much?
Yes, have a look.
How much, ah?
0.35.
Oh, 35. Dalawa, 35. Thank you.
35.
Dalawa, 35? Sarap lang, 35 lang pala.
Oh, here na.
Oh, ito na?
Ay, sabi.
O baka yung skinita doon.
May iskinita siguro.
Ito yung gilid ba? Wala?
Ay, oo nga.
Yung gilid nga.
Sa gilid pa pala. We're going na to the...
Come
Ah, ganda ba? Bukas. Ito dito.
Yan, Desire Beach.
Eh, sobra na tayo.
Baka meron pa dito, oh. Check ko dito. Naliligaw na kami, guys.
Hindi ba doon?
Sobra na tayo. Ito tayo. Ayun pa lang dapat.
Eh, dadaanan mo eh. Saan ka dadaan? Back to you in a while. Naliligaw na yung mga jeep. <laughs> Charot.
Ayun yung Hala Chef.
Hala, chef!
Arabic, Western, and Malay. Malay.
Ito, nasi kandar. Ayun, Bora Bora, baka nasa dulo. By the beach. <laughs> Parang yung sa ano, sa PICC to, mahal. No? Yung peg. Ayan, ito yung nakikita namin kanina sa ano. Kita ko pala. Parang kumakain sa beach karon.
Bar and dine.
Ayun o, Bora Bora. Sabi sa'yo eh. Welcome to LU. <laughs> O, di ba? May spot. Ayun o, welcome Bora Bora. Sa pamalo. So, dito na kami, guys.
At saka fries with
Feeling ko pwede na silang hati.
Hati na lang.
30 eh.
Sili, buti inano mo.
Ano ba? Ilawan na ba namin kayo?
Sa'yo na yan, may sili, oh.
2 hours later.
So guys, katatapos lang ng dinner namin and nandito na kami sa parang Tianggian. And look that! Taran! Pedicab nila na pwede mong arkilahin. So yun na nga, nandito na kami ngayon sa market at bumibili ng mga damit. Mura lang, sarap tawaran. Parang Divisoria lang, pero maganda naman yung quality ng mga item. So after this, babalik na kami sa hotel. Then, sana makapag-celebrate ng birthday ng isa. Yun lang. Oh, let's enjoy the view of Penang. Penang.